B B C M two four zero three one one one.
May stamp pa yan?
Oo. Oh, dun oh.
Kaken, boys.
Kak.
Haba video na ito.
Bodig. Bodig. Sige po, pila na lang po.
Dito rin.
Wait lang pre ah.
Game.
Game.
two four zero three one one three.
Uwi ka sa linggo.
Galingan mo ha, mag-clock ka ha. Last na to.
Una, ibigay mo na yan.
Game mo na.
Dinasalan mo na ba lahat, boys? Ako, dinasalan ko na lahat eh.
Oo. Hen. Wait lang, tingnan natin.
J monitor ka sa tatak eh.
Yun.
M F C
May tae. <laughs>
eight four eight four nine.
Ayan mo, shooter ha.
B B C.
I-super set mo na, para-para ka na. Hen. Tatak, tatak. Sali lahat pre, Battleground.
Bulacan na to lahat. Wala ka na masisingitan dito.
B B C Tarlac, B B C Pampanga, B B C Bulacan, B B C Manila, B B C Nueva Ecija, B B C Laguna, B B C Rizal, pakikabog, pakikabog! Pakikabog, pakikabog! Pakikabog, pakikabog! Harangin nyo na! Harangin nyo na! Pakikabog, pakikabog! Okay, seven twenty-one, Santa Ana, Cagayan, final lap of B B C. one, two, three. Sino kaya ang magiging hari ng Norte? Release! Release! Ayan po, good morning, good morning, good morning. Ayan po, mga ibon po natin. Ayan po sila. Good morning, good morning, good morning po mga idol. Pakikabog, likod, tande! Sa likod, likod! Pakikabog, tol, gulot, gulot, Reds, gulot, gulot. Pakikabog, pakikabog! Pakikabog, pakikabog! Sige, bulkak, bulkak, bulkak! Bulkak, bulkak, todo! Alright, good morning, good morning, good morning po mga idol. Good morning po mga ka-B B C.
Ayan po, dumiretso, tailwind. Mukhang magiging magandang labanan dito. Mukhang magiging maganda. Magiging magandang labanan dito.
Yeah, good morning mga birdkada. Kape tayo. Na-release na kaninang seven twenty-one yung mga ibon natin sa Santa Ana, Cagayan. Kaya abangan natin sila mamaya. Ito nga pala yung forecast natin. Sino kaya ang magiging hari ng norte mga birdkada? At sino kaya sa mga ibon natin ang unang darating? Yan, sure bull ako, uuwi silang tatlo eh. Kaya abangan na lang natin o hulaan natin kung sino unang darating. So tara, let's go. Mamaya, abangan na. Yo, magandang tanghali mga birdkada. Ayan. Ito na yung pinakaantay natin, the final lap, last lap no, na Santa Ana, Cagayan. Binitawan na kaninang seven twenty-one yung mga ibon doon. At ito nga pala yung forecast natin. Nagsisimula na tayong mag-abang. May nag-clock na raw sa Pampanga, one three yan yung speed kasi tingnan nyo naman, napakalakas ng hangin, tailwind. Ayan, patulak na patulak no. Saka good weather tayo, medyo maulap. Pero walang ulan. Kanina umaambon pero good siyan. Ah, wala namang malakas na ulan. So, tingnan natin sino mauna sa mga warrior natin. Abangan natin sila. Tatlo pa yung kinarga natin. Dalawa doon live. So, abangan natin sila. Let's go. Let's go! <laughs> Haba naman. Kada. Time check tayo. two fifty-three. Nag-iba yung panahon. Ang pangit na ng panahon, no? Parang babagyo na mga birdkada. <laughs> Wala pa tayong paklak. Ayan, no? Wala pa yung mga ibon natin. Marami na nag-clock tayo, wala pa. Pero karamihan daw butas yung nag-clock. So sana dumating yung mga live natin. Ayan, no? Pumangit yung panahon, sumarado yung langit. Awit, ang lakas pa ng hangin. Parang uulan na. Sana dumating pa yung mga ibon natin, umabot. Pasok, pasok, pasok. Sabi sa inyo eh. Ayaw pa pumasok. Doon sa likod pa, wag dyan. Baba, baba. Baba na, shooter. Yes, meron na tayo. Isa, old bird. Naunahan niya si ano, ano. Baba na, shooter. Ayaw pa bumaba, oh. Ayaw bumaba. Ayun, sa taas. Ang lakas ng hangin, eh. Abutan ka pa ulan dyan. Baba na. Ayun, bumaba na. Sabay bumaba na shooter. Sabay.
Putik na siya mga birdkada. Pasok, pasok. Asan na? Pasok, pasok, pasok. Pasok na. Pasok, pasok, pasok. Pasok na. Pasok, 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 pasok. Shooter. Yun, tumukod na oh. Yun. Ayos. one zero. Oo. Mama pa. Sina. Ano ba? Yun, pasok din. Yan, meron tayo isa mga birdkada. Shooter. Sabi sa inyo, shooter mauna eh. Tumukod na siya oh. Nagputik. Hirap pa tanggalin. <laughs> Akin na. Lock na natin yan. Yun, si Red one one one. Yun oh. Hindi natin na video mga birdkada. Sayang. Nagkaklak kasi ako kay shooter pagdating niya eh. Magkasunod na magkasunod na sila.
Nakatulala eh.
Yun oh. Ayan, pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok. Pangalawa, magkasunod sila. Shooter.
Nandiyan, nandiyan, nandiyan din? Nandiyan na isa?
Wala pa. Akin na. Wag mo na, okay na. Hawakan mo to. Yun. Nakadalawa tayo. Yan oh, tatak oh. Nakadalawa na.
Pangalawa na.
Isa na lang yung isang live natin. Young Bird. Wala pa. Yung Young Bird natin, wala pa. Akin na. Oh. Yan mga birdkada, ito, live natin, old bird.
Ayan.
Ito yung stamp niya, oh. Yan. Tapos, ring number niya, M M F C eight four eight four nine. Ito yung sticker niya, D E four eight five two. Yan. Tapos, cut mo muna. Yan. Ito pa isang paklak natin mga birdkada, kasunod lang dumating. Yan. Si Red one one one. Ring number niya, B B C M zero three one one one. Ito yung sticker niya, G U three eight five two. Yan, ayos, nakadalawa na tayo. Isa na lang. Yan mga birdkada, ito na si shooter. Kinulong ko muna, nagsusubo agad eh. Ayan oh. Ang galing niya, sabi sa inyo siya mauuna eh. Si Red one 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 na lang, ay si Red one one three na lang wala natin. Ito, ang galing din nito, Santa Ana Clacker oh. Sayang, nagbutas lang to. Dalawa. Ayan, pero pumarte siya sa ano, patigasan sa dulo tsaka patibayan, no. Ayan. Ito, marami na ako to si shooter mga birdkada. Yan, sana pumasok tayo sa overall.
Mga birdkada, hintayin natin yung isa natin, yung young bird natin na live, no? Sana dumating siya ng tama sa oras. Hanggang bukas pa naman yung ano. Basta mag-clock lang siya, ayos na yun. Let's go! Yun, yun, ma, andito na!
Asan na yung bangka ng
Ayan, andito na mga birdkada yung live natin ng Y B. Hindi ko na videohan, nataranta ako. Pasok, pasok, pasok! Alugin mo na. Yun, umabol sa wakas. Yeah! <laughs> Yes! Pasok, pasok! Pasok, boy, pasok! Yeah! Yeah, super set. Pasok na. Ayaw pa. Video nga. Ayaw pumasok. Pasok na.
Akin ang likod mo.
Yun! <laughs> Super set, Y B, mga birdkada. Ayan, oh. Tatak, oh. Ayos. Lock natin to. Sa wakas, pinakaba mo ko, boy. Mabigat ba? Pinakaba mo ko. Nabigatan siya. Please. Hindi ko makaklas.
<laughs>
Ang galing mo, boy. Hmm. Ang husay mo. Ang husay. Video. Play.
Oh.
Yo, mga birdkada, nag-clock na rin sa wakas yung live natin, Y B. Ito yung tatak niya, oh. Ayan, oh. Pinakaba tayo. Ring number. Pakita mo, ma. B B C.
Naka, naka-video ba ito talaga?
Yan. Oo, oh, yan, oh. B B C M two four zero three one one three. Live. Live. O B Y B. Ito yung sticker niya. L U five seven eight five. Ayan. Ayos. Congrats. Ang galing mo, boy. You know?
Tamalon pa, may-ari ng kalapate.
Yes! Thank you, Lord.
<laughs> Talon-talon siya, hindi pa nga nahuhuli. <laughs>
Let's go!